Magandang hapon po mga kalucky, alas 2 na po ng hapon ngayon pong August 10. At syempre ito na po mga kalucky ating mga 4-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang pa sa labas at loob ng ating bansa. Hello po mga kalucky ha. Umpisahan po natin sa Pilipinas, 2801. India, 9290. New Zealand, 1358. Australia, 2236. Mexico, 2595. Canada, 1372. Greece, 3061. Israel, 8253. Las Vegas, 6239. Saudi, 1824. Japan, 2236. Italy, 7945. Germany, 6150. Dubai, 8357. Malaysia, 1926. Taiwan, 1344. Thailand, 3130. Texas, 1204. China, 8963. Singapore, 3922. Hong Kong, 8766. At sa Sweden, 3074. Ayan po mga kalucky ating mga lucky numbers. At syempre po mga kalucky, tutok lang po rito. Pwede niyo po yan i-rumble sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po. Good luck po mga kalucky at mananalo tayo. Claim it mga kalucky. Good luck!